Hi guys! For today's video, pork steak naman ang dinner namin. So here's the ingredients. Uh, bumili kami ng eighty pesos worth na pork chop. May malapit na meat shop dito na mga mura talaga. And then, bumili din kami ng ten pesos worth na white onion. Isang piraso lang siya. At kalamansi na twenty pesos. Then, yung toyo, salt and pepper, cornstarch. Choice niyo po yun. And water. Syempre, stock na namin yan. So, ang una namin ginawa is nilinis namin yung pork chop. And then, dahil nga budgeted kami, kinat muna namin siya into small pieces kasi lima kaming kakain. So, merong apat na babae, isang lalaki. So, kinat na namin yung mga kalamansi, small pieces, and then, minarinade na namin siya dito sa pork chop. Nag-chop kami ng onion para sa panggisa, and then yung natira, yun yung mga toppings dun sa top ng mga steak na ginagawa natin. Naghiwa din kami ng garlic para kasama sa panggisa. So, hindi na lang namin napakita, pero yung marinated sa toyo at kalamansi na pork chop, nilagay muna namin sa freezer kasi may nabasa kami something-something about it. And then, twenty to thirty minutes, nilabas na namin, niluto na namin sa kawali. Hindi kami naglagay ng mantika kasi may sarili na siyang taba. So, nung nasipsip na niya yung marinated na yon, um, binalibaligtad lang namin. Kung makikita niya, may mantika na talaga siya. So, sinet aside namin yung pork chop at doon na rin kami sa mantika niya, yung nagmantikang pork chop, naggisa ng sibuyas at ng garlic. So, after namin siyang ginisa at hinalo ng hinalo hanggang nag-dark na talaga yung kulay niya. At yun nga, hindi namin nahayaan na masunog talaga yung bawang at sibuyas. Sinali na rin namin yung natira doon sa pinang-marinate natin kanina para yun yung magsisilbing sabaw. Hinalo lang namin ng hinalo, pero nung kumukulo na siya, hinayaan muna namin para pumasok talaga yung lasa ng kalamansi at toyo dito sa ating pork chop. Hindi na po namin naipakita pero naglagay din kami ng tubig na may cornstarch. Yung tubig po para madagdagan yung sabaw. Pero yung cornstarch, option po namin para medyo lumabnaw. Parang ang kalalabasan niya is adobong tuyo, parang ganun. So, mas bet po namin yon. Option po namin yon, uulitin ko, hindi po yun yung totoong ingredients. So, nung lumabnaw na po siya, nilagyan na namin siya nung aming white onion. Bakit white onion? Preference ko lang po yun. Uh, mas matamis po kasi siya kaysa dun sa isa. Medyo may pait-pait. So, luto man to o hindi, kaya kong kainin. So, ito na yung naging resulta. Medyo tuyo-tuyo siya. Pero in fairness, naging favorite ng anak ko at nakadami ako ng rice. Yun lang. Thank you.